Gipakita sa naging eskwelahan ang mabulokon nga tradisyon ug kultura sa probinsya sa Lanao del Norte pinaagi sa gipahigayong Drum and Lyre Competition nga gikalingawan sab sa mga turista ug residente sa probinsya. Si Lou Antonio sa P I A Iligan City, Lanao del Norte sa report.
Nagtigi sa Drum and Lyre Competition ang lima ka eskwelahan gikan sa lain-laing mga lungsod sa probinsya sa Lanao del Norte. Kini atol sa selebrasyon sa ika sesenta y singko nga araw ng Lanao del Norte niadtong Hulyo uno ning tuiga. Dinhi, gipakita sa mga kabatan-unan ang ilang kahanas sa musika ug marching competition.
The Drum and Lyre Competition has a long and proud tradition of Lanao del Norte. Today, we continue this legacy, honoring the past while embracing the future.
Midaog isip Grand Champion ang Kapatagan National High School ug nakadawat og three hundred fifty thousand pesos nga cash prize. Gisundan kini sa Santo Niño National High School sa lungsod sa Bacolod isip first runner-up nga nidaog og two hundred fifty thousand pesos. Ug ang Lala National High School giila isip second runner-up ug nakadawat og one hundred fifty thousand pesos. Sumala sa mga partisipante, importante ang teamwork ug self-discipline sa ilang pagpangandam sa maong kompetisyon. Dako sab kini og tabang kanila aron madasig sila sa ilang kinabuhi.
Sa mga kabatanunan, para malayo sa mga bisyo, dapat lingawon ang kaugalingon, moapil og mga activities sa mga kabatanunan, mag self-care, mag self-love para dili ma-influence sa mga dili maayong binuhatan.
Hilig man kog music, ma-express din ako ako ang emotions sa pag-play. Pangita lang mo og unsay ikalingaw sa inyo, pero ayaw lang gyud og abot didto sa laing agianan nga dili angay buhaton.
Gusto nako ma-prove nga ang akong skills is pwede siya sa tanan and makaya pod nako kung unsay gusto nako.
Ang na-learn nako ani ilabi na sa mga contest nga we need jud nga muburak jud ta tas um, discipline jud.
Nanghinaot ang provincial government nga pinaagi sa maong mga kompetisyon, madasig ang mga kabatan-unan nga ibida ang ilang talento. Lou Antonio sa P I A Iligan City, Lanao del Norte para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.